Lirio, tabi ka muna kasi may gawa.
Umaandar siya. Pagdating ng pumatay, ayaw na umistart.
Hindi nga talaga yung ulo pre, magdagdag kami ng langis ba? Talaga problema na kagad. O, lakas naman, oh.
Malakas. Malakas ang battery.
Alternator.
Malakas.
Oh, malakas ang battery. Ito starter.
Ayun.
Sige, papakinggan ko kung anong klase ang andar.
Kaya mahirap iangat.
Nalagitik lang, wala.
Wala na talaga.
Wala.
Bo, akatin mo, bo. Akatin mo.
Ha?
Akatin mo muna. Tara, wala din.
Wala.
Oo nga eh, baka mamaya medyo na may... Kaya na kasi nung nagkarga kami ng kawayan pare, nakalimang lipat-lipat kami.
Sa oh.
Patay start, patay start. Baka may bumigay na wire ba?
Ah.
Na start. Oh?
Starter diferensya. Ah, yung mga kabrad, tayo may
Ah, si Chris ba yung ano?
Nag-vlog eh.
nire-rescue yung isang truck. Kargado ng kawayan.
Ito wala sa dos.
Ang issue nito ay nung pinatay nila at magsasalin yata, magsasalin ko ng langis.
Kaya, tama, bago mo kargahan, babayaran mo na
Oh, nagsabi bigla na lang.
Nung magsalin sila ng langis, ay nung umistart.
sa, ano ba, service, ano yung pagkain mo?
Ngayon, nalagutok na lang. Malakas naman ang battery. Aking ibababa ngayon ng starter para malaman natin kasi nalagutok lang siya, hindi na makaikot ang starter. Tek, gumaganon lang.
250 tayo.
Hindi ba po
Pag tinulak yan, pag tinulak namin sa ganyan, andar.
andar? Pag pinatay, ayaw na.
Tapos malakas yung ano, pag pinatay na, wala na.
Ayaw na. Ibig sabihin, boss, baka naman kako yung <laughs> ano sa
Na. Oo. Gumagalaw. <laughs>
okay, babaklasin natin ang starter. Magkano yan? Ah. Nakalas din. Sikip. Ah. Nabaklas din. Buksan muna natin.
Iya.
Bubuksan ko muna para makita ng madlang people kung ano ang diferensya. Ito, tayo yata, boss, no?
Tingnan natin kung bakit nalugutok lang. Malakas naman ang battery. Aba. Aba. Okay.
Wag ito, you know?
Ngayon lang yata ito mabubuksan eh, ano?
Bago lang ba? Bago lang yan?
Itong starter na ito.
Oo, bago lang.
Hindi, luma na eh. Puro langis na eh.
<laughs> Langis na lang.
Tingnan natin kung bakit ito ay lumalagotok lang.
Binuksan namin yung ulo kanina. Pagbaba namin, ayun na yun. Samantala, papunta namin dito. Kasi importante, gumagana lagi. Si Brownie ba? Parisingot ba?
Hinahanap ko yung aso na yun ah.
<laughs>
Ang buntot niyan kasi nasa harap lamang. <laughs> Napadaan ito sa ano, busing. Napadaan sa bahaan.
Oo.
Ba? Abot ba? Naabot ba?
Hindi, yung talsik-talsik.
Yung ano, dito.
Talsik-talsik na siguro, hindi naabot ang baha.
Saan ba tayo ano?
Hindi naabot ang baha.
Malabon?
Talsik.
Talsik na siguro.
Yan dyan sa gulong.
Abot pa naman ang karbon. Ang problema, umistak oh. Ayan, mahahaba pa.
Nag-stack up siya, no?
Oh, hindi na makapaglaro. Abot pa yan. Lalo na pag yan ay binilis-bilisan.
Ang starter ba pag tumatakbo ba sakyan, gumagana pa rin sila?
Hindi na.
Ah, okay. Ibig sabihin, ang trabaho na to, pag start lang.
Hindi. Pag-start lang. Hindi yan kagaya ng alternator na
Talagang gumagana.
habang nananakbo ka na, ikot din.
Oo, tama, tama, tama. Talaga, oo.
Kinalawang, boss. Dapat kasi yung starter na bibili natin ay water resistance.
Tama.
Ito ay water district eh. Napasok ng tubig. <laughs> Tama talaga si boss eh. Kanina eh, wala pang ganang ngumiti at bagong gising eh. <laughs> Ngayon eh, may puti siya pang naunang ngumiti ngayon eh.
Yeah.
<laughs>
Parang ngiting kabayo, ano? <laughs> Pero ka nakapag-abroad, di ba?
Ah.
Nag-abroad di galing, no?
Hindi oh.
Ah, di pa?
Ah, hindi.
Kasi yung for me, GC consultant eh.
Mga bigay-bigay lang po.
Ah, kala ko galing siya sa...
Palibasa ay mahirap lang kami kaya ako'y binibigyan lamang.
Hindi, lahat ng mga mahirap eh, akala mo mahirap lang.
Kagabi nga'y ulam namin tuyo.
Kasi importante yung puso mayaman.
Gumawa ako sa usawan, tinulang manok, sarap din ang kain namin.
Masarap ang tinulang manok, no? Bihag yun, ah.
Kaya lang kinabukasan tuyo uli. Yung tuyuan mo ay nakabaon sa lechong baboy, sarap din ang kain. Ano lang, pinasok lang ng tubig tong iyong starter.
Oo.
Natalsikan siguro.
Kaya hindi natin mapapa-start. Kinalawang oh.
Hmm. Pala linis yan.
Linis talaga kailangan.
May kapiraso ba tayong langis dyan, boss? Yung pinagsalinan mo, baka may tira.
Meron, meron, meron. Lagi sa tira.
May tira kapiraso.
Yung lagi sa tira natin.
Para dumulas-dulas ito oh.
Oo. Meron, meron. Yan. Ito pa yun. Bago to.
May, bawas na.
Bawas na. Ah, di pa, di pa.
Iinumin ko sana eh. Mahigit sarado pa.
Isa na yun, ano?
Yung bukas na, wala.
Ito yan, pwede.
Natapon mo na.
Pwede ito. Sige, pag ano, buksan na lang.
Hindi. Oh.
Para si Brownie.
Amin, hindi na namin.
Yun.
Pumidyo naman ang abutin eh.
Ayan, naatras na oh.
Oo, yun na nga.
Kanina, ina-stuck lahat eh.
Oo.
So, parang pigil yung ano niya, di ba?
Ganun pala yun.
Pag i-start mo.
Kung napilit-pilit pa mamawasak, ayan tinan mo, para nang wini-welding oh.
Oo, hindi na nga namin pinipilit eh.
Hindi lang ano.
Kasi alam namin na mangyayari pag napipilit talaga, masusunog lang.
Marigi kung masunog lamang, ay kung mapasok ng apoy.
Oo, yun na nga eh.
Apoy sa lupang hinirang anli ko di magpakailanman.
Yung tawa niya, ano ah.
Aha. Dito ko na inuopera sa tabing kalsada. Yeah. Kailangan maka
Kaya ano, sa binablog nila, marami siyang salita.
biyahe.
Nakikita yung
Sila'y makapaghanap buhay din. Puno ito ng kawayan.
tayo sa
Tama.
Dumaan kasi ang tag-ulan, kaya ang starter ay nadaan din sa tagkalawang.
Totoo yan.
Sige, makukuha ka naman dyan kahit nandyan ka eh.
Maraming gamit na yung langis, no?
Biyo. Yan ay napaka-importante sa makina.
Mm.
Bakit ang kuwan, ang tubig dagat hindi basta na ayun tubig sa ano, hindi basta naalis ng gasolina.
Papagsama.
Para dumulas-dulas, hindi na makaikot eh.
Medyo tuyo-tuyo na ano.
Okay, ito naman natin lilihain. Nagkatama na, oh, ayan oh.
Kung hindi naagapan ng ano.
Kung napilit-pilit pa ito, na under-under pa, ayun.
O hindi na namin minano, tulak-tulak na namin.
Pupunta ito sa pagkawasak. Tanso na. Okay, di na natin inuwi. Dito natin inopera. Mahaba naman ang karbon. Ayan oh, lumabas na yung karbon niya. Umistak lang busing yung iyong karbon.
Kaya sa umido na. Pinasukan ng taas ng tubig yan. Pero hindi naman nalulubog yan. Kasi mataas naman yan. Talsik kasi.
Ayun, talsik. Oh, maganit. Teka.
Doon dito, in case magka-problema sila, pwede kayong makontak pag ano.
Madali naman akong matagpuan, mahirap lang hanapin.
Yun lang. Basta huwag na magtatago, kita-kita yan.
Hindi, malimit kasi ako'y kung saan-saan nakakarating.
Oo, kasi nag-service kayo eh. Maraming tawag. Kaya misis, pag tuwing nilaga si kaibigan, sama ka talaga. Kasi binablog mo, di ba? Kaya tama, makikita yung mga service sa trabaho. Makita sa may ibang mga customer, oh, ayos yun ah. Kikita talaga kung paano ginawa. Maraming maengganyo talaga na ano, hanapin kayo.
Minsan nagkakamali ako, boss eh.
Oo, hindi maiwasan yun.
Minsan nasasabi ko, hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Lahat ng material ko kuya. Kasi sa ngayon kasi, ibang customer, naghanap ng sigurado. Hindi yung hindi ka sigurado sa tao na gumagawa. Ito na nila may kilala na. Tama-tama si gagawa ng may-ari itong gawayan. Ah, sabi sa akin, sige, sige, kung bala may kakilala tayo.
May matatawag ano.
May matatawag tayo dito.
Tanggalan natin ang tinga kasi maraming tinga yan. Yung karbon na natunaw.
Oo.
Karbon na napulbos. Yan oh. Okay. Yung hihip na yun ang magpapaandar doon. Okay, atin alat ikakasa. Meron nga palang nagsasabi na madumi raw ang kamay ko. Totoo po. Laging madumi ang kamay ko. Kasi kagaya nito, kadumi-dumi ng aking pinagbaklasan.
Bye. So, dyan sa ano,
Napakadumi ng ilalim. Okay.
Na yung anak niya.
Saan pa ho ang dala ng kawayan niya?
Malabon pa to?
Ah, Malabon. Malabon General Trias.
Malabon City, Navotas.
Malabon City.
Malayo-layo pa.
Manila, no?
Hmm.
Sa Malabon City pa ang dala ng kanilang kawayan.
Paano yan, bossing? Ibabalik ko na ito.
Oo.
Hindi ko natitestingin, boss.
Sige, alam mo naman yun ba eh.
Oo. Kasi yun lang naman ang nakita kong diferensya eh.
Oo.
Kasi pag tinesting natin yan, eh, malalaman pa natin na iikot yan.
<chuckles> Hindi na magkaalaman na lang sa ano. Alam mo naman yun ba
Sige, okay. Kasa. Dito natin inopera sa ilalim ng kanyang truck.
Sige pa, no?
Oo. Kailangan makabiyahe ito mamaya.
Oo, kailangan talaga.
Malayo pa ang pupuntahan nito. Saan pa yun, boss?
Malabon City.
Malabon City pa ang dala ng kawayan. Eh, puno ng kawayan itong truck na ito.
Ayan.
Ah! Ah! Nakakangalay talaga. Sobrang haba na. Okay. Eh, kabit na.
Ay, pahirapan ka dyan, ah. <laughs>
Naikabit din. Salamat. Okay. Naikasira natin. Bossing, pwesto. Pwesto hindi. Ikakabit ko na rin battery. Pwesto na ho kayo sa taas.
Bo, taas ah.
Okay.
Teka muna ha. Tignan lang pa ano.
Ibabalik na rin natin tong linya ng isang battery.
Parang may tuta, no?
Tuta. May tuta sa ilalim, no? Pinapagpagpagpag yung full gas.
Okay. Sige, pwede nang testingin. Buwan bilis, ha? Paano gagawin natin dyan, boss? <laughs> Naandar na, ha?
Ulit, ulit.
Mga 1,000 pieces.
Yeah.
Dalawa, meron pang 998. <laughs> Ay, mga kabrad, tayo pala yung nag-rescue. Nirescue natin tong truck. Kargado ng kawayan, dadalhin pa sa Malabon. Paano yan, boss? Naandar na, no? Makakabiyahe na kayo mamaya. Tumawag sa akin kanina, kaya lang ako na may medyo napakaraming ginagawa. Hindi ko agad napuntahan.
Ano, kabila.
Pero sabi ko kay doon sa tumawag, basta ka ako ipupunta ko doon.
Kagawa yun. Jimmy Sandoval.
Jimmy Sandoval. Kuya pala tumawag sa akin.
Kasi nagawa niya yun eh. Kaya nagawa sa kanya eh. Hindi po na sa akin ang ano. Ngayon,
Paano? Tapos na tayo.
oh.
Tapos sinayawan ko lang itong truck na ito, umandar na eh. <laughs> Si boss, hanggang batang yung ngiti ah. <laughs> Okay, tapos na tayo. Thanks for watching!